Isang mapagpalang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay San Martin 1, City of San Jose del Monte, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito sa kanyang nasasakupan sa Barangay San Martin 1, City of San Jose del Monte, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Arlando Arlan Asusinas di Samboron. Kap, kumusta na po kayo?
Good morning po. Sa ngayon po, okay naman po. Bagamat napuyat kagabi, eh, kaya medyo tinanghali na pasok sa barangay namin.
Alright, okay. Pero Kap, may tanong ko lang po, for the first term, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay San Martin 1?
Sa ngayon po, kasi bagong kapitan, bagong halal ako, eh, lahat po ng mga dapat gawin dito sa lugar namin ay pinapagawa naman po namin kasama ang mga kagawad. Lalo-lalo na po yung mga kanal at mga kalsada, tsaka yung mga street light dito sa aming nasasakupan.
Alright, okay. Pero Kap, kung para sa inyo, unahin po natin regarding for the peace and order, kumusta po ang kapayapaan dito sa ating nasasakupan sa ngayon?
Sa peace and order naman po, ang mga tanod ay nagroronda naman din po at kasama rin po ang inyong lingkod at ang kagawad ng committee ng peace and order. Yun naman po, karamihan lang po namin na napapansin o nahuhuli ay mga kabataan, mga minor de edad. Kaya po binibigyan din namin sila ng payo pagka unang binibigyan namin ng offense. First offense, pinagsasabihan namin at pati yung mga magulang. Sa second offense, hindi na po namin pagbibigyan at dadalhin na po namin sa DSWD.
Okay. Pero kung para sa inyo, Kap, ano pong mga ina-adapt niyo pong mga batas dito para po manatili din po ang kapayapaan sa ating nasasakupan na barangay?
Siyempre po, unang-una yung curfew. Eh, talagang bawal na bawal yung mga minor de edad, lalo na pag tumungtong na ng mga 10 PM. Kahit hindi po naman sa minor de edad, pag nakikita namin na mga alas 12 na o alas 11, tinatanong namin kung sila galing. Pero kung galing sila sa trabaho, eh, pinapayagan naman namin. Pero kung hindi sila galing sa trabaho, pinaanyayahan namin sa barangay para itanong kung saan sila galing.
Alright, okay. Pero ibig sabihin, Kap, so mga minimal kaso lang po ang hinaharap niyo dito sa ating barangay sa ngayon?
Ang kaso lang po namin inaano rito, siyempre, yung mga away ng magkapitbahay.
Opo.
Tapos, siyempre po, yung mga kautangan. Yun po. Tsaka yung mga bata, mga minor de edad. Yun lang po.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding sa environment. Dahil sa aming pag-iikot po ay malinis po ang Barangay San Martin 1. So ano po ba ang naging sekreto ni Kapitan dito at lalo na po sa ating sa paglilinis ng weekly clean up drive natin?
Sa weekly kasi, sa paglilinis namin, ang buong empleyado po ay inaanyayahan namin na sumama na para magtulong-tulong kami sa paglilinis. Lalong-lalo na po ang aming mga creek dyan na hindi naman karamihan, hindi naman malaki. Kaya lang, eh, minsan po, ang ibang mamamayan, eh, doon na itatapon yung mga basura nila. Kaya kami rin po ang nag-aahon at dinadala na namin sa MRF. Lahat po ng mga basura na nasa MRF, eh, naka-segregation naman po, naka-segregate. At saka ang panghakot namin ng basura ay tuwing sa dalawang beses po sa isang linggo kami naghahakot. Kaya nga sa susunod, magmi-meeting kami, baka gawin namin mga tatlong beses para lalong luminis ang kapaligiran ng San Martin 1.
Wow, alright, okay. Pero kung para sa inyo, Kap, maitanong ko lang po, sa ilang buwan nating pagseserbisyo bilang ating punong barangay, ano na po ba ang ating naipundar regarding sa ating accomplishment na tinatawag dito sa ating nasasakupan na barangay?
Sa ilang buwan pong panunungkulan namin, eh, napaayos na po namin yung mga creek dito.
Opo.
Dati po walang kanal, eh, binadgetan po ng aming barangay na para maipagawa. Tapos sa mga street light po, pinailawan namin. Yung mga dating madidilim na eskinita, eh, pinailawan na po namin.
Opo.
At ang mga poste po na Meralco, na sira na at may damage na, ini-request po namin yan sa Meralco. Unang-una po ako nag-request at pina-request namin sa Meralco. Kaya nga po nagpapasalamat kami kay Joe Satariaga na agarang aksyon at sa aking pamangkin na si Julius Disamburon na siya ang nag-report doon kay Sergio.
Alright, okay. Pero kung para sa inyo, Kap, bukod sa nabanggit nyo kaninang accomplishment, ano naman po ang karagdagan nyo pong pinapangarap pa sa pag-unlad pa lalo ng Barangay San Martin 1?
Siguro po, ang gusto ko sana mangyari dito sa lugar ng San Martin 1, sa barangay namin, magkaroon ng livelihood. Kasi unang-una pong karagdagan na yung iba pong walang trabaho, para kahit papano magkaroon sila ng maliit na pagkakitaan para sa mga mamamayan ng San Martin 1.
Alright, okay. So livelihood program ang pinaka-priority nyo po dito sa ngayon?
Yes po.
Okay. So regarding sa ating mga programa o sa mga pagawain pa, ano pa po ang karagdagan niyo pong priority pa?
Sana po, hinihiling ko rin sana na magkaroon ng office din, ng office sa building ang senior citizen para may sarili silang office na kasi ang senior po sa ngayon po medyo dumarami na. Eh, hindi naman po mapipigil ang edad. Siyempre po nadadagdagan yan.
Opo, opo. Alright, okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang ating minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Ang panawagan ko lang sa mga kabarangay ko, sana po makipagtulungan po sa Barangay San Martin 1. Lalo-lalo na po sa pangunguna ng inyong lingkod, Arlan Disamburon, na sana po ang magbigay rin ng suporta sa ating barangay para magsama-sama po pagtulungan natin mapaayos o mapaunlad ang San Martin 1.
Alright. So ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong masisipag na mga barangay worker? At isama nyo na po dito ang ating mga kagawad din na naglilingkod.
Sa mga empleyado ng San Martin 1, lahat po kayo ay aking pinasasalamatan sa pagtulong o pagsuporta sa programa ng ating barangay. Sana po huwag kayong magsasawa o magsasawa para mapanatili natin ang kalinisan o kaunlaran ng Barangay San Martin 1.
Okay. So last message po sa ating mga minamahal na mga kabarangay, Kap, ang inyo pong huling mensahe na kayo po ay minahal at minahal bilang punong barangay.
Siguro po, hindi ko naman sa inaano ang aking pangalan. Siyempre, ako po ang napili nyo bilang isang ama o punong, punong barangay dito sa San Martin 1. Lahat po ng aking makakaya ay aking pong gagawin. Kung anong pagawain na kaya ko pong gawin dito sa barangay ay aking pong pipilitin na gawin. At huwag kayo pong magsawa na sumuporta rin sa akin o sa Barangay San Martin 1. Asahan niyo po ang aking paglilingkod na buong tapat at buong serbisyo sa ating Barangay San Martin 1.
Wow! Alright!
Basta Disamburon, subok na maaksyon, Arya San Joseño.
Wow! Alright! Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay San Martin 1, City of San Jose del Monte, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lee Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
Maraming salamat po.